Ang Tabon Cave ay natuklasan noong 1960 ng isang American, si Robert Fox, isa siyang anthropologist. At isinulat niya ang tungkol sa Tabon Cave noong 1970. Wow! Napakasarap maglakad dito, mga ka-Onyx. Napakaganda ng tanawin. Wow! Kita nyo naman yan. 'Di ba? So may kasama tayong foreigner na couple, nasa likuran lang natin. Wow! Napakaganda. Wow! Grabe. Ito na yung second cave, which is the Tabon Cave. May pangalan siya. Good day and good vibes, mga ka-Onyx. Narito pa rin tayo ngayon sa Quezon, Palawan. At nakikita nyo ba yung nasa likuran natin, mga ka-Onyx? Yan. Yan ang Tabon Cave. At ngayong araw ay papunta tayo sa Tabon Cave. Exciting, di ba? Okay mga ka-Onyx, so binigyan lang tayo, inisponsoran lang tayo ni Mayor. So nakakahiya naman natanggihan natin si Mayor, no? Dahil bisita niya tayo, so pinapunta niya tayo dito sa Tabon Cave. So libre yon mga ka-Onyx. So binigay niya sa atin bago tayo bumalik ng Puerto Princesa City at umuwi ng Quezon City on tomorrow early morning. So mga kalahating oras, mga 2 oras lang naman mga ka-Onyx yung i-spend natin na oras para sa pagpunta sa Tabon Cave mula rito sa Quezon, Palawan. Kalahating oras sa museum. Actually may museum din mga ka-Onyx, no? Dito mismo sa kabundukan na yan, sa Tabon Cave. Yung mga museum dyan, kung ano yung mga nakuha nila doon mismo sa loob ng kuweba. So doon lang nila inilagay sa museum mismo doon sa Tabon Cave. Makikita natin mamaya yan. At isa't kalahating oras na lakad papunta mismo, papasok mismo doon sa cave. So bali 2 hours lang yung spend natin, no, para sa pagpunta sa Tabon Cave, para sa museum at sa pagpasok doon sa kanilang cave mismo. Then tayo ay pabalik na ng Puerto Princesa City, mga 3 to 5 hours ang biyahe natin going to Puerto Princesa City. And then early morning tomorrow, 5 a.m., pabalik na tayo ng Quezon City. Samahan nyo kami mga ka-Onyx. Exciting, no? Tabon Cave, kilala sa buong mundo dahil dito unang nakita ang mga sinaunang tao. So before, ang sabi nila sa history, natatandaan nyo ba, no? Nung elementary pa tayo sa history natin, sinasabi dun sa history na ang unang mga tao ay nandito nagmula sa Tabon Cave sa Quezon, Palawan. Pero paglipas pa ng ibang panahon, ng mga ilang panahon, nagkaroon pa ulit ng pagsasaliksik na meron ulit na tuklasan na mas matanda pa sa mga sinaunang tao mula dito sa Tabon Cave. But ganun pa man, so ito pa rin yung naging sinaunang tao dito sa Pilipinas at before sa buong mundo.
Ang laking kermit crabs. Yan mga ka-Onyx, no? Kita niyo yung kermit crabs.
Galawin natin. Uy. Yan, lumakad na siya.
Nakikita nyo ba yung naka-floating cottage na yan mga ka-Onyx? So parang anuhan yan, no, hulihan ng mga isda and then parang pinakabahay-bahay ng mga mangingisda yung floating cottage na yan, floating bahay na yan. At sa kaliwa niyan, eto, yan mga ka-Onyx, yan ang Tabon Cave na ating pupuntahan. Okay. On the way na tayo papunta ng Tabon Cave at ito yung nadaraanan natin. Umakyat tayo ng bundok bago tayo makakarating ng Tabon Cave at ito yung ating dinaraanan. So ito yung front niya pagdating ng Tabon Cave, bago pumasok ng Tabon Cave. So kailangan lang munang mag-register ng pangalan at si ma'am yun nakikipag-usap doon sa ating sa mga nakatalaga rito, ano, bago tayo pumasok at umakyat doon sa Tabon Cave mismo. Galing na tayo doon sa may museum at nagkaroon na lang konting briefing. Then hindi muna tayo mag-iikot sa museum dahil medyo mainit na. So aakyat na muna tayo doon sa Tabon Cave. Then pagbalik natin saka tayo mag-iikot sa museum. So ito yung front ng museum. Maganda rin yung kanilang beach dito. Pwede rin paliguan, no? Sabi nung staff kanina ng museum, pagkatapos sa Tabon Cave at matapos mag-ikot sa museum, pwedeng maligo dito sa beach nila. Ang ganda ng beach nila. Ayan, no? Kitang-kita natin, no? Wow!
Po, sir, hanggang dyan lang sa may
So ito yung bago makapunta ng cave, ito yung pinakaunahan niya, no? Dadaan tayo ng parang tulay papunta dun. At makikita natin yung bago natin makita yung cave. So ito yung makikita natin dito.
Joke lang ma'am, wala tayo sa video eh.
1.5 daw kilometers ang lalakarin natin na ito, itong tulay na to, bago tayo makarating doon sa bunganga ng Tabon Cave. So magandang exercise to mga ka-Onyx. Dahil habang pupunta tayo ng Tabon Cave, pagpapawisan tayo, makakapag-exercise tayo. So yan yung mga kasama natin sa likuran. And of course, yung mga kasama natin sa harapan. Andito lang tayo sa gitna. So meron ding magandang isla doon kung makikita natin, no? White Beach. So hindi natin alam kung anong pangalan ng beach na yun. Mukhang marami rin mga cottages siya. Wow! Napakasarap maglakad dito mga ka-Onyx. Napakaganda ng tanawin. Wow! Kita nyo naman yan. 'Di ba? So may kasama tayong foreigner na couple. Nasa likuran lang natin. So sumunod sila. Actually tayo lang halos hinihintay nila bago tayo pumunta ng Tabon Cave, yung grupo natin. So ito yung itsura niya mga ka-Onyx dito, no? Grabe, ang haba pala ng tulay na to. 1.5 kilometers yung ginawa nilang ganito, ano? Ayan, no, nakikita natin pag ano, no? Yung tulay. Bago tayo makarating ng Tabon Cave, ng bunganga ng Tabon Cave. So napakagandang walking exercise. At makikita mo yung tanawin. Grabe. Ganda ng tanawin dito. So tama yon mga ka-Onyx, ano. 2 hours ang ating spent lang dito. Ang sabi ng ating mga kasama. Nagtanong tayo mula doon sa pinanggalingan natin kanina sa resort ay mga 40 minutes kung magbabangka. Actually, dalawang way ang pwede nating gawin para makarating dito sa Tabon Cave. Pwede tayong magbangka mula doon sa pinanggalingan natin kanina, 40 minutes, and pwede naman tayong sumakay ng sasakyan going to here in Tabon Cave, mga 30 minutes. Pero mas maganda raw kung sasakay tayo ng sasakyan panlupa dahil makikita natin yung mga tanawin, yung mga views, kasi aakyat siya ng bundok, bababa, aakyat ng bundok. So makikita natin yung kabuuan ng Tabon Cave area. Wow, eto mga ka-Onyx, no. May mga nanggaling na doon sa Tabon Cave. Actually, pabalik na sila. So tayo ay papunta pa lang. Ayun, no, nasa unahan sila. So medyo malayo-layo pa yung lalakarin natin mga ka-Onyx, hanggang dun pa sa dulo. So ganun dito, pagka isang grupo siya, meron kang tour guide. At nakita natin yung nakasalubong natin, isang couple tsaka isang tour guide. Tayo, yung tour guide natin, hihintayin daw natin sila doon sa bungad. Basta importante, hindi naman tayo maliligaw rito eh. Papunta lang, susunsunin lang natin tong tulay na to. Susunsunin lang natin hanggang doon sa bungad ng cave. Hindi tayo maliligaw doon at doon natin hihintayin yung ating tour guide.
Sasakyan, ano, isang beses lang ang biyahe, bus.
Wow! Grabe. Yan, medyo nakakalahating kilometro na siguro tayo mga ka-Onyx, no? So may isang couple na nauna na, kita natin nandun. So kasabay natin yung sa grupo natin habang hinihintay natin yung ating tour guide. Yan. Ito na yung buong grupo natin. Ang ganda. Grabe. Relaxing. Wow. Sa tingin ko malapit na tayo mga ka-Onyx. Andun na yung ating grupo. Nauna sila. Panay din ang kanilang picture taking videos. Wow! Napakaganda rito mga ka-Onyx, oh. Ang ganda ng view na to. Grabe. Oh. Ganda. Tapos merong isang mataas na bundok ron na stone. Stone mountain, oh. Buong buo siya. Ayun, oh. Kita nyo ba? Tapos puro forest na forest talaga. Nakakatuwang maglakad rito mga ka-Onyx, no? May enjoy mo siya. Marerelax ka. Ma-unwind ka. So, ang linaw pa ng tubig, no? Pinagkakatuwaan ng ating mga kasama. Good morning po. Pinagkakatuwaan ng ating mga kasama yung linaw ng tubig. Kaya pagbalik natin mamaya doon sa front ng museum. So baka planong maligo ng ating grupo. O maliligo rin tayo syempre. Pagkakataon na ulit makaligo. Pero yung isla na yun mga ka-Onyx, no? Beach resort nga yun, no? White Beach. Nakikita natin ang daming mga cottages. Pinupuntahan din niya ng mga turista. Yun, nauna na yung isang couple na kasama natin. Pero marami ring mga foreigner na narito ngayon. Yan. Ang Tabon Cave ay natuklasan noong 1960 ng isang American, si Robert Fox, isa siyang anthropologist. At isinulat niya ang tungkol sa Tabon Cave noong 1970. At ito ay napabilang sa National Museum yung ating Tabon Cave. So yun, nagkakatuwaan pa yung ating mga kasama, no? Mukhang maraming mga isda roon. Dito lang dinaraanan natin, ano? Sobrang kapal ng mga isda. Ayan, oh. Grabe. Sobrang kapal ng mga isda.
Kita nyo ba yan? Yan oh. Wow! Ang kapal, ang dami. So, ganun talaga kayaman sa isda ang Quezon, Palawan. Ito pa oh. Yan, ang kapal. Grabe. Ayun oh. Sa ilalim lang ng hagdanan. Ayun oh. Sa ilalim ng hagdanan. Kitang kita.
Wow! Ganyan kayaman sa seafoods ang Quezon, Palawan. So gaya nga nasabi natin mga ka-Onyx, no? Saan ba nanggaling ang salitang tabon? So yung mga nakatira doon sa Tabon Cave, tinawag na Tabon Man. Actually, yung salitang tabon ay nanggaling sa hango sa salitang big feet, no, malaking mga paa. Dahil noong unang panahon dito, mga ka-Onyx, sa kuweba na to, marami mga ibon na malalaki ang paa na kinukutkot yung loob ng kuweba at doon sila nangingitlog, naninirahan sa mga kuweba. At marami natagpuan na mga buto ng ibon na to na malalaki ang paa doon sa loob mismo ng kuweba. At kung titignan niyo mga ka-Onyx, no, ang Tabon Cave pala hindi lang siya iisa. So nasa 30 plus na mga caves dito sa Quezon, Palawan. Nandito tayo ngayon sa Lipuun Point ng Quezon, Palawan at makikita natin dito ang napakaraming kuweba. Nasa halos 200 plus na caves, pero nasa 30 plus caves lang ang nakitaan ng mga fossils ng mga sinaunang tao dito sa Quezon, Palawan, Tabon Cave, Philippines.
Ayan mga ka-Onyx, no? Iisipin mo na lumot lang siya. Pero hindi siya lumot, no? Isda siya na napakarami, ang kapal. Parang damo. Ayan, no? Kita nyo ba yan? Grabe. Hindi lang siya gumagalaw, no? Talagang nakaano lang siya dyan. O siguro pag binato natin ng <laughs> bato yan, ano, o ng dahon, baka magkakawalaan. Pero nakita nyo naman, ano? Ayan, no? Yun. Oops, wala. Ang kapal, grabe. Sobra.
Eto mga ka-Onyx, no, andito na tayo sa pinaka entrance niya, sa pinakabungad. Ito na pala yung pinaka-entrance niya, pinakabungad. Wow, ang dami stalactite, oh. Grabe. Wow, ang ganda mga ka-Onyx. Sobra. Ang dami stalactite. So dito kailangan pa rin magpa-registered. Ayan, oh, sobrang ganda. Wow. So hintayin lang natin bago tayo pumasok. Rehistro muna tayo. Pero hindi ko alam kung pwede mag-video ba rito o bawal. Tignan natin. Registered muna tayo habang, wow. Okay.
Meron, ma'am.
Wow.
Dalawang ano, flower.
Ito na yung pinakabungad ng Tabon Cave. Hinihintay lang natin yung ating tour guide, then aakyat na tayo rito sa taas na to. Wow! First time. So, sana ma-enjoy natin. Basahin muna natin yung mga nakasulat dito, no? Dito tayo magkakaroon ng ideya pa. Eto, basahin natin. So, apat na grupo tayo mga ka-Onyx, no? So, isang grupo na lang yung hinihintay natin bago tayo pumasok sa cave. Dahil grupo-grupo siya, dahil merong tourist guide, tour guide para magtuturo sa atin, mag-guide sa atin paakyat doon sa Tabon Cave. So, wala pa yung isang grupo, hintayin natin bago tayo papasok sa loob ng Tabon Cave.
Good morning to each and every one of us, and welcome to Tabon Cave Complex. No, so this is actually this is the first trip, no, of a cave tour today. Today we can go to at least 9 caves. The first cave is Liyang, Tabon Cave, Diwata, Igang, Manunggul, Miscellaneous Cave, Sarang, what we call this, the Tajao, and finally the ano no, the Dikalan. Okay, so I do hope and I understand that everybody here is prepared now for a 2-hour trip. So maybe we can go now.
Palay ko yan, dyan talaga sa kusina.
So pakiano lang po yung mga ating cellphone, pwede nyo pong ilaw po once na nasa loob po tayo ng madilim po na bahagi.
Sagutin ko yan. Basta ako labas na.
No? Pwede po nating ano, ilawan kasi alam ko naman po na medyo mahina po yung aking flashlight. Okay, so start na po tayo. Start na tayo.
Wow.
Liyang, no? Dayan po yung ano no, yung pangalan ng kuweba. That is the name of the cave. Liyang actually is a Palawan word, no? So we know that Palawan are the indigenous people here in southern Palawan. Now, they called it as Liyang. It is means resting place. Oh, and Tagalog, pahingahan, no? So the P13L, actually that is the ano, no, that is the accession number. It was written there by Robert Fox on 1964.
Oh.
Papunta tayo ngayon ng second cave, which is the Tabon Cave. Yun daw yung pinaka-highlight ng tour dito sa Tabon Cave. Yan, wow! Super ganda. Grabe.
May nakikita ang butas doon kanina.
So, may butas pala sa liwanag. May butas pala rito na nakikita yung liwanag.
Kanina tayo sa may tulay.
Wow.
So, this is ano no, actually this is the well-lighted part of the cave. No, dito po sa mga lugar na ito, at this junction po, we have no bats here, but instead we have a swiftlet. No, we call them as balinsasayaw. Actually, the nests of these swiftlets are good medicine for the pregnant women. No? Pag madilim po, automatic paniki po tayo ha. Pag may malaglag po sa atin, paniki po naglaglag. Pag dito po sa ano, sa maliwanag po, automatic po tayo balinsasayaw. No? So, medyo humble po yung aming balinsasayaw dito, sir, kasi po tinatawag lang po natin silang sarang lumot kasi po yung pugad nila ay gawa sa lumot, no? Hindi po yung sa laway. Actually po yung laway ginagawa na lang pong binder. So, kaya po dito yung pag medyo interesado po tayo sa ano po, pugad, kinukuha natin yung laway. Sa El Nido po, baliktad, dumi po yung kinukuha. Yan siya. So, any questions po before we clear this, ano? Slowly lang po, medyo mataas na po yan.
Yan, aakyat tayo ng medyo mataas-taas na hagdan. Actually, ito ginawa na siya ng man-made na hagdan, ano, para makaakyat sa pataas. Siguro dati, ang hirap umakyat pataas. May lubid pa sila, pero ngayon, eto, may hagdanan na. Wow. Then lalabas tayo, makita natin yung karagatan kanina. Aray ko, konting lakad pa. Tapilok pa tayo. Yung mga kasama natin, nauna na sa taas. Ayun. Iba natin kasama sa baba. Ayan sila. Wow.
Sir, tandaan lang po ha, baka mabigla.
Gerson, dahan-dahanin mo lang. Ikaw ang lead eh.
<laughs> Si Gerson pala ang leader natin, ano? <laughs> Yung kasama natin yung nangunguna, ano? Siya yung tour guide natin ngayon, <laughs> si Gerson. Yung tour guide natin si Gerson. Wow.
Napakaganda. Wow! Grabe. Ito na yung second cave, which is the Tabon Cave. May pangalan siya. Wow! Ang ganda. Hintayin natin ang tour guide para sa kanyang briefing sa atin dito. Ano? So may mga tali siya. Ibig sabihin bawal pumasok. Pero napakaganda. Grabe, hanggang dito lang tayo. So maraming mga hukay dito. I think ito yung mga pinaghukayan ng mga archaeologists saka ng mga geologist. Anthropologist, I mean. Wow. Galing.
Pahinga muna po. Parang hiningal.
Pahinga muna tayo. Hiningal tayo lahat eh.
Among the 218 caves, so this is the no, the most well excavated and most well researched cave, no? So this is where from 1962 to 2022, more or less nakakita po tayo dito ng more or less 1,000 pieces of artifacts, ecofacts, and specimen, no? The most important here is the four fossilized bones of a Homo sapiens sapiens, no? So that is the skull cap, mandible, jawbones, and tibia. So because of those specimen, we call this cave as what we call it as sorry, <laughs> kalimutan. So as an epicenter of a Philippine archaeology, no? Because all studies regarding the hominin, the hominid start here.